Assalamualaikum everybody. I'm here again. Andito ako ngayon, papunta ako ng location ko. Tingnan mo, ang ganda ng ano, pero maano lang siya kasi nagsa-sunstorm na. Starting na yung ulan dito. So, yan na yung ano, yan yung itsura ng paano, palubog na araw. Kasi ang alikabok na ang ulan dito. Kaya yan na ang itsura niya. Nagsa-sunstorm na siya. Pagkatapos ng sunstorm niyan, ulan na naman. Ito lang ang ano dito sa Saudi. Yun ang, kumbaga, yun ang ano ng Saudi, yung sunstorm na yan. Pero ang sakit ng sunstorm pag nag-umpisa yan kasi pag nasipsip mo yung alikabok na buhangin, iba ang reaksyon ng katawan mo. Kaya yan, kailangan mo talagang magmask pag ganyang mga bagay. Nakikita mo yung mga sasakyan, kumbaga halos na hindi na siya ano, hindi na siya clear tingnan kasi dahil sa alikabok. Pero maganda pa naman pagmasdan ang Saudi kahit na ganyan. Pero ang problema lang sa pagda-drive, wala na siyang ano, hindi na halos kita ang kalsada. Kaya may madalas na nagkaroon ng aksidente dahil nga dyan sa ano, sa sunstorm na yan. Tingnan mo, maganda pa naman ang area. Wala pa naman siyang masyadong ano, konti lang pag titingnan mo sa taas, tingnan mo. Ano na ang sunstorm, talagang umaano, nagliliparan na ang buhangin. Pag sa taas mo siya tingnan, nakikita. Pero pag sa baba, hindi mo siya makikita. Yun lang talaga dito sa Saudi. Kaya sa time na yan, nag-iingat na rin ako. Hindi na ako lumabas sa sasakyan kasi pag lumalabas ako, kailangan ko ng mask. Papasok sa mata, masakit. Kaya yan, ganyan talaga ang ano, buhay namin, OFW. Tiis-tiis, tiyaga. At hindi pwedeng magtitiwala kahit na kanino, kahit sa ibang ano pa. Ang pagkatiwalaan mo lang sarili mo. Yan talaga ang buhay ng OFW kasi hindi mo alam, may mga sipsip, may mga taong na ano ka lang, tapos pagdating ng panahon, ibubulgar yung kung anong-anong mayroon ka. Kaya mas maganda na yung sa sarili ka dumidepende at sa sarili ka nagtitiwala. Ganun talaga. Sa akin naman, buhay OFW, kahit saan, halos naikot ko na yata ang Jeddah eh. Wala na akong napupuntahan sa Jeddah, puro na tuloy-tuloy na yung mga yan. Ikot-ikot, ikot dito, parang nagmimikos-mekos na ako sa buong Jeddah. Kaya kabisado na ang lahat, pero hindi naman totally kabisado kasi ang location, pagdating sa location, lalo na pag malayo, hindi ko na may pinagmamasdan, na kumukuha na lang ako ng video, kaya yun. Yan na lang ang ginagawa ko habang pumupunta sa ano, sa client ko.
Pero syempre, kailangan unang-una dun, yung pagdadasal mo. Lagi yun, kailangan talaga yan. Para maiwas sa mga kung ano-anong nakikita dyan, kung ano-anong mga balakid, kumbaga. Yan, tingnan mo. Pag sa baba ka tumingin, hindi pa masyado ang sandstorm. Pero pag tumingin ka sa taas, kitang-kita ng sandstorm dyan. Sobra, sobra. Kaya ang kinuha ko na lang sa ilalim ng tulay para mas ano siya. Ayan, tingnan mo. Kasi pag kukunin ko ang sa itaas, ano na yan, hindi na makikita. Puno na ng sandstorm. Pero okay pa rin ang beauty ng Jeddah. Thank you, thank you so much. Bye!